Ah, magandang umaga po mga KuyaD. KuyaD ng Mindanao. Ah, shout out ako sa lahat ng mga antingero, no, at sa mga tulad kong manggagamot. Ah, naway gabayan tayo ng ating Panginoon at marami pa tayong matutulungan na tao. May gagawin kasi akong ano kwenta na parang pandipinsa sa katawan kasi may nanghingi sa akin ng pandipinsa kasi marami daw mangkukulam at mga ma ano mga lasura sa kanila. Ito hindi pa ko hindi ko pa nakuhanan kasi ano pa to eh, dalawang kwarto to, no? Ito, ito nakuha, nakuhanan ko na, kapiraso na lang siya. Itong bao ko, dalawang kwarto yan. Isa dito, isa may kwarto, isa rin, may isa din dito, may kwarto rin dito. Dalawang kwarto yan. Kaya ito gagawin ko ngayon mga kabidang di, eh, mga KuyaD, kasi may nahingi sa atin ng ano. Ito kapag nagawa ko, may ano ako dito, bato mo, saka batong kalabasa ito. Ah, ano dito, may ano tayo dito, may nakita tayong ano no, batong kabibi sa pangpang ito. Kuhanin din natin para mahalo natin dito sa ano. At saka ito, ito pang ano talaga, depensa. Isa itong kristal na mutya mula sa yungib ng balite. Sa ilalim ng balite ko ito nakuha. Ito kristal. Talagang matindi ang kapangyarihan nito at mabisang mabisa talaga. Na one hundred percent na mabigay ko sa inyo. At lagyan din natin ito, itong round. Round ito, round. Kahit, kahit may umiikot sa'yo na sa likod mo, mararamdaman mo na may panganib na darating sa'yo. At sana ay nasiyahan kayo sa aking video at pagtubayan tayo ng ating Panginoon. Abangan nyo mamaya ang paggawa ko nito, kahit bibidyo ko rin ang paggawa ko nito. At maraming salamat po. Magandang umaga po sa inyong lahat.